Nandito na kami sa tunawan ng ginto. Yan, so malalaman natin ngayon kung magkano kilo ng stainless. Magkano kilo ng stainless, idol? Ha, alam pala, anlum. Magkano kilo sa inyo? 50? 50 pesos daw, tol. 50 pesos.
Ako sure niyan.
Ah, di siya sure.
Tangya.
Oh. Kilo mo, ilang kilo? Ha?
Dito.
Diyan kaya, tinan mo kaya, tol. Para maikumpara natin. Para maikumpara natin kung ilang kilo dyan. Ah, puta na. 23 kilos.
13?
23, 24. <laughs> Kabahan na kayo ngayon. 24 yan. Malaking junk shop ano? Yo.